Welcome sa Latter-day Understanding. Ako si Richard Greenland. Kung nanonood na kayo sa channel ko matagal na, alam naman ninyo na noong 2022 at 2023, meron naman akong ginagawang linggo-linggo na video na medyo mahaba, yung sa 2022 sa Old Testament, tapos sa 2023 sa New Testament. Pero last year, hindi ko naman ginawa ang ganyan para sa Aklat ni Mormon. Ang dahilan ay dahil naging sobrang busy lang talaga ako. Magulo talaga ang buhay ko. Mga magagandang bagay, mga hindi maganda, basta maraming mga bagay na nangyari. Kaya hindi ko nagawa ang linggo-linggo na video na mahaba. Kaya ang ginawa ko na lang ay mga YouTube Shorts, mga Instagram Reels, mga ganyan. Dahil mas madali talaga ang ganyan kaysa sa mahaba na linggo-linggo na video. Itong taon, gusto kong bumalik sa dati na may isang mahaba na video linggo-linggo. Pero gusto ko rin na sana kung may time ako, gagawa din ako ng mga reel at mga short. Nararamdaman ko talaga na kailangan kong balikan ang dati, yung mahaba na linggo-linggo na video. Parang mas lalo ako makakapag-usap sa inyo tungkol sa mga lesson pag ganyan. Kaya mas maganda siguro ang ganyan. Kaya yan ang gagawin natin itong taon. Itong taon, matututo tayo tungkol sa doktrina at mga tipan. Tatawagin ko na lang Doctrine and Covenants dahil yan yung nasanayan ko at sa mga lugar kung saan ako tumira sa Pilipinas. Yan din ang ginagamit ng karamihan ng mga miyembro, Doctrine and Covenants, imbes na Doktrina at mga Tipan, mas madali lang sa akin. Kaya Doctrine and Covenants yung gagamitin ko. Itong taon, dahil pag-aralan natin ang Doctrine and Covenants, marami tayong magagamit ng mga resources. Kaya ako, marami akong mga aklat na iba't iba tungkol sa Doctrine and Covenants, tungkol sa church history, tungkol kay Joseph Smith, maraming ganyan. Pero sa totoo, hindi naman kailangan ng lahat ng ganyan para matuto ng mabuti tungkol sa Doctrine and Covenants o sa church history. Ang pinakamahalaga ay ang Doctrine and Covenants, syempre, at ang Come Follow Me na manual. Dalawa niyan, pwede naman hanapin sa Gospel Library, pwede naman hanapin online sa churchofjesuschrist.org, o pwede din bilhin sa distribution center or kahit tanungin ang bishopric ninyo para sa copy ng ganyan.
Kaya sana hanapin ninyo ang mga yan. Ganun din, meron akong invitation para sa inyo na tutulong sa pag-aaral sa itong buong taon. Ang invitation niyan ay gawin mas madali ang pag-aaral sa pamamagitan ng pag-bookmark sa Gospel Library, pag-download mula sa churchofjesuschrist.org, at pwede din i-print pagkatapos na ma-download, o pagbili sa distribution center ang mga ito. Yan yung Doctrine and Covenants at yung Come Follow Me, yan yung sinabi ko kanina, yung Restoration Proclamation, yung Family Proclamation, the Articles of Faith, the Living Christ, at ganun din ang pinakabagong General Conference, kung sa Liahona yan o sa General Conference Report, basta ang pinakabago. So ngayon, yan ang October 2024 na General Conference, tapos sa May or kahit late April, magiging yung April na 2025 General Conference. Basta meron ng mga yan, tutulong yan sa ating lahat para mas marami ang makuha natin sa mga lesson na ito. Ganon din, doon sa pinakababa ng invitation na ito, hanapin ang mga ito sa wikang pinakamadaling maunawaan mo. Mahalaga talaga yan. Kailangan talaga yan dahil, siyempre, kung hindi mo naiintindihan, paano ka matututo? Kaya para sa akin, English naman ang ginagamit ko sa sarili kong pag-aaral. Pero kung minsan, gusto ko rin makita kung ano yan sa Tagalog. Kung sa inyo, kung Tagalog, English, Cebuano, Hiligaynon, Ilocano, alam ko hindi naman lahat ng mga wika sa Pilipinas may kopya ng mga ito, pero marami meron. Kaya hanapin ninyo sa tamang wika para sa inyo. Sige, so yung sa lesson na ito, mas lalo tayo mag-uusap tungkol sa Restoration Proclamation. Ang buong pangalan nito ay The Restoration of the Fullness of the Gospel of Jesus Christ, a Bicentennial Proclamation to the World. Pero mahaba yan. <laughs> Mahirap yan sabihin. Kaya tatawagin ko lang The Restoration Proclamation. Pwede din ang proklamasyon ng pagpapanumbalik. Basta Restoration Proclamation ang gamitin ko. So, sa proclamation na ito, nag-uumpisa ito sa ito. Sinasabi, taimtim naming ipinapahayag na minamahal ng Diyos ang kanyang mga anak sa bawat bansa sa mundo. Bakit kaya nag-uumpisa sa ganyan? Di ba tungkol sa pagpapanumbalik ng ebanghelyo ito, bakit nag-umpisa sa pagsabi na mahal ng Diyos ang lahat ng mga anak niya? Well, kung isipin natin, ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay para sa mga anak niya dahil mahal niya sila, mahal niya tayo, dahil tayong lahat ay mga anak niya. Ang pagpapanumbalik ng ebanghelyo ay isang paraan para magpakita ng pagmamahal sa atin.
Isipin natin na kung walang restoration ng ebanghelyo, marami sa mga biyaya na meron tayo ngayon ay mawawala. Mas lalo, ang madali makita ay na kung walang pagpapanumbalik ng ebanghelyo, walang restoration, wala tayong otoridad sa mundo para gawin ang mga kahit anong ordinansa na kailangan para makabalik tayo sa Diyos. Hindi natin magagawa yan para sa mga buhay o para sa mga patay. Mas lalo, hindi magagawa ang eternal marriage sa mga templo, kaya hindi tayo magiging eternal families para sa buhay o patay. Kaya pinapakita talaga ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng restoration ng ebanghelyo. Ganon din, dahil meron tayong ebanghelyo sa buhay natin, meron tayong responsibilidad na ibahagi ito sa lahat ng mga tao na walang ebanghelyo sa buhay nila. Gusto ng Diyos na ang lahat ng mga anak niya sa lahat ng mga bansa sa mundo ay makakarinig tungkol sa ebanghelyo niya at na may oportunidad sila na tanggapin nila ang ebanghelyo para makabalik sila sa Kanya. So sa restoration ng ebanghelyo, marami naman nangyari bago pa sa restoration para ihanda ang daan para magkaroon ng restoration. Pero ang restoration mismo ay nagumpisa sa isang tanong. Si Joseph Smith, gusto niyang malaman kung ano ang tamang simbahan, kung saan siya magsisimba. Ginawa niya ang bahagi niya, nag-aral siya sa mga banal na kasulatan, lalo yung sa Biblia, dahil yan yung meron noon. Ganon din, nagtanong siya sa magulang niya, sa mga kapatid niya, nagtanong siya sa mga minister na meron sila noon, sa mga iba't ibang relihiyon. Gusto niya talaga malaman kung ano ang totoong simbahan. Pero wala siyang natanggap na sagot hanggat nagtanong siya sa Diyos mismo. Kaya para sa atin, isipin natin na maganda talaga ang mga tanong. Pwede naman tumulong sa atin ang mga tanong na matuto. Pwede naman tumulong sa atin ang mga tanong na lumapit kay Kristo. Pwede din tumulong ito sa atin sa pagpalapit sa mga ibang mga tao. Dahil siyempre magtatanong tayo sa kanila or baka parehong mga tanong nila, kaya pwede tayong lumapit sa mga ibang tao din.
Kaya huwag natin isipin na dahil lang may mga tanong tayo na mahina ang testimony natin o na hindi tayo tunay na miyembro ng simbahan. Dahil hindi yan totoo. Lahat ng mga tao, miyembro ng simbahan o hindi, may mga tanong. Hindi naman perpekto ang kaalaman natin. Kung minsan, pag nag-aaral tayo or kung nagtatanong tayo sa Diyos, nalalaman natin ang sagot sa mga tanong natin ng madali. Mabilis lang ang sagot. Pero, kung minsan, matagal. Kung minsan, buong buhay natin. Kung minsan, hindi natin malalaman ang sagot hanggang sa kabilang buhay. Kaya kailangan magtiwala tayo sa Diyos na alam niya ang tamang panahon para sa atin at na alam niya or na mahal niya tayo. Kaya magtiwala talaga tayo, huwag tayo mawalaan ng pag-asa dahil lang wala pa ang mga sagot na gusto natin. Kaya sa restoration, kung minsan iniisip natin ng restoration nangyari noon sa mga 1820, yan ang pag-umpisa ng First Vision, hanggang siguro mga 1850s. So 1820 hanggang 1850s, ganyan. Dahil yan yung panahon na pumunta yung mga pioneers sa Utah. Iniisip natin, yan yung restoration. Or siguro iniisip natin na siguro mas mahaba konti ang restoration, siguro umabot hanggang sa pagsabi na titigil na sila sa polygamy. O siguro hanggang kahit yung hanggang sa 1978 na mayroon yung tungkol sa yung revelation tungkol sa priesthood para sa lahat ng mga tao kahit anong lahi mo. Pero sa totoo, ang restoration ay nangyayari kahit hanggang ngayon. Basahin natin ang isang sinabi ni President Dieter F. Uchtdorf noong counselor siya sa First Presidency. Sabi niya, "Sometimes we think of the restoration of the gospel as something that is complete, already behind us. Joseph Smith translated the Book of Mormon, he received priesthood keys, the church was organized. In reality, the restoration is an ongoing process. We are living in it right now. It includes all that God has revealed, all that he does now reveal, and the many great and important things that he will yet reveal." Kaya huwag natin isipin na tapos na ang restoration. Ang restoration nangyayari pa rin. Naniniwala tayo sa patuloy na paghahayag. Kaya mangyayari pa rin ito hanggang darating na si Jesucristo. Meron akong gustong ibigay sa inyo na journal prompt. Gusto ko ang mga ito dahil napansin ko sa buhay ko na basta sumusulat ako ng mga bagay sa journal ko, mas lalo ko naalala ang mga bagay na ito. At mas lalo ko maisip. So itong journal prompts para sa linggong ito or sa lesson na ito. Una, paano pinagpala ng pagpapanumbalik ng ebanghelyo ang buhay ko?
Pangalawa, paano ako makakatulong sa patuloy na pagpapanumbalik ng ebanghelyo? Kaya alam ko na nangyayari pa rin hanggang ngayon ang pagpapanumbalik ng ebanghelyo. Alam ko na mahal ng Diyos ang lahat ng mga anak niya. Gusto niya na meron tayong ebanghelyo sa buhay natin para malaman natin kung paano tayo makakabalik sa Kanya. At sana tutulungan natin ang isa't isa na makabalik tayo sa ating Ama sa Langit. At ang isang paraan para gawin yan ay na ibahagi ang ebanghelyo sa lahat ng mga tao. Dito ang iniwan ko sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Sige, so sa susunod na linggo, ang pag-aralan natin ay ang Doctrine and Covenants, Section 1. Salamat sa panonood.